Kwatro Trese.
Ang lakas ng hangin dito mga bossing. Medyo makipot yung dadaanan natin. Dahan-dahan lang tayo. Kaya may nasilip yata akong kabaong dito. Tingnan muna natin to. Ito yung bandang ilalim ng kabaong. Dito siya galing. Mukhang kakabukas lang ha. Punta tayo banda dun. Um, mukhang may palaisdaan dito sa likuran. Silipin natin.
Ayun, tama nga ako. Sabi ko na nga ba mukhang palaisdaan to eh. Kaya sobrang lakas ng hangin. Sarap tumambay dito oh. Presko. Mukhang sarap mamingwit dito ah. <laughs> Joke lang. Ito, umakyat tayo sa pinakaibabaw ng museleyong to para makita natin yung kabuuan ng ano, bandang likuran ng sementeryo to. Hindi ako nagkakamali. Yung bandang doon, yun yung Sasmuan, Pampanga. Yung papunta doon. Kasi yun doon, ano yun eh, sa may Lubao yun. Ganda dito. Tapos dito, sementeryo. Sarap. Tara, baba na tayo. At eto na nga, nakababa na tayo galing doon sa taas. Iikot naman tayo papunta doon. Diretsong to. Mukhang hindi na naman tayo makakadaan doon, no? May mga tubig na rin yung mga ibang puntod. Lakas ng hangin dito, grabe. Presko. Medyo dumidilim na. Lipat tayo.
Dito tayo papasok. Medyo makipot nga lang. Pero mukhang malinis naman dito. Kaya dito tayo. Mukhang hanggang dito na lang tayo. Ganun pa rin, medyo basa. Basa na dun. Ikot tayo. Hanap tayo ng ibang madadaanan. Ayan o, may tubig. Lipat tayo. Binaha na rin dito mga bossing oh. Ayan oh, kaya wala tayong madadaanan dyan. Bahang-baha rin dun oh. Bali umakyat lang tayo sa ano, sa isang mata mataas na nicho para makita natin yung kabuuan dito. Ito, mukhang kabaong na naman to oh, mga bossing. Masilip nga. Oo.
Ayan o. Yung mga dito naman, di mo na masyado makita kasi um, puno ng mga damo. Pero yung mga dyan, may mga puntod pa daw dyan. Di na nga lang sila masyadong kita kasi may mga tubig na at may mga ta-, uh, damo na. Dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin kung anong meron dito. Ang bata pa ni ate, oh. Kawawa naman. At uh, eto mga bossing, bali na dito tayo sa may gitna ng daanan papunta dito sa sementeryo. Bali ito natatanong nyo to, ito yung bandang right side naman ng sementeryong to. Grabe, lakas ng hangin dito, oh. Medyo nakakatakot kung di ka sanay sa ganitong lugar. Pero ako nag-e-enjoy ako. Ganda kaya, sarap sa pakiramdam. <laughs> Eto, dito tayo. Pasok tayo dito. Teka, parang kilala ko to ah. Lapitan ko nga. Ayun, si Genji pala to. Hindi ko ina-expect mga bossing na makikita ko dito yung puntod ni Genji. Nabalitaan ko namatay siya pero kasi dahil busy ako sa trabaho nang hindi ako nakapunta nun. Dito ko pala siya makikita, ganito na. Naging trainee namin siya sa trabaho ko dati. Pasensya na bro, ngayon lang ako nakadalaw sa'yo. Rest in peace bro. Ayun nga, bale nakakalungkot lang syempre. Yung isa sa mga nakasama mo dati sa trabaho, biglang makikita mo, ganun na lang pala. Makikita mo sa pagbablog kong ganito, di ko maisip na makikita ko yung isang kakilala ko tapos nasa ganito na. Yung natatanaw nyo yan mga bossing, bali yan yung harapan ng sementeryong to. Parang nakaseparate siya dito eh. At ito na mga bossing, nandito na tayo dun sa sinasabi kong harapan ng sementeryong to. Bali, ito yung madadaanan mo papasok dun sa gate ng sementeryong pinasok natin kanina. Medyo may pagitan na pader kasi kaya di ko masabi kung private ba to or part pa rin siya ng sementeryong pinasok natin kanina. Pero isang ano lang siya. Bali yan, may mga bata naglalaro ng volleyball. Mukhang nagpo-practice sila. Oo nga naman, sarap nga naman maglaro dito. Masilong pa.
At ayan na nga mga bossing, tapos na nating malibot tong kabuuan ng sementeryong to. Yan, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan nito. Andito tayo ngayon sa pinakamataas na museleo para ipakita yung kabuuan nito. At sana nagustuhan nyo yung video to. Please subscribe, like, and share. And don't forget to click the bell button para maging updated kayo palagi sa mga bagong upload na videos natin. Maraming salamat mga bossing. Thank you, thank you. Thank you and God bless.